Lakas ng loob ang kiniliti.
Matagal na sa akin ang Quiapo! Either you get out or I will make you.
Tatlong batikang actor na nasa Batang Quiapo ngayon. Number three, Dindo Arroyo. Bukod sa pagiging actor, siya rin ay isang producer at direktor ng ilang pelikula. Isa dito ay ang Tatlong Baraha noong nineteen eighty. Isa ito sa mga classic na pelikula ni Dindo Arroyo kung saan siya ang nag-produce at gumanap bilang isa sa mga pangunahing karakter. Number two, Lito Lapid. Nagsimula ang kanyang karera bilang mekaniko at stuntman bago siya naging artista. Taong nineteen eighty-five, tinanggap ni Lito Lapid ang FAMAS Award for Best Supporting Actor para sa kanyang papel sa pelikulang Commander Aguila. Isa siyang tunay na action king ng Pilipinas. Number one, Christopher De Leon. Isa siya sa mga pinakasikat at respetadong actor na nagsisilbing inspirasyon at modelo para sa maraming baguhang actor sa Pilipinas. Itinuturing siyang isa sa mga national artist dahil sa kanyang malaking kontribusyon sa industriya ng pelikula.